Isang magandang hapon sa inyo mga amigo. <laughs> At magde-deliver tayo ngayon dito sa customer namin sa Grab. At ngayon ko lang talagang mapapasok ang location nitong customer na to. Kasi dati, naririnig ko lang sa mga kasama ko na mahirap daw yung daan dito. <laughs> So para ma-experience natin kung gaano nga kahirap, minabuti kong i-vlog <laughs> yung pagdi-deliver ko ngayon. Dito tayo ngayon sa bridge ng Sum-ag at kasalukuyang ginagawa ng D P W H yung bridge nito para uh, lumapad pa ng uh, isang lane siguro yung uh, magkabilang side. On the way tayo dun sa location ng customer at yung daan natin, pasok tayo sa or Bangga Aning, papasok doon sa loob. Ayan, umuulan na, anak ng pating. Inabot tayo ng ulan. Ito yung problema natin ngayon. Wait lang. <laughs> At inulan tayo, nako. Kung lalakas tong ulan na to ha.
Forever is the strangest thing. It's shorter than you
Mukhang lalakas ha. Sige na, let's go. Saglit lang to.
no thing.
Talagang lumalakas siya. Salubong natin yung ulan. Ako, patay.
Oh no!
Masisira tong action cam ko. Alright. Lagpas na ba ako? Oo, lagpas na tayo mga amigo. Lumagpas na nga tayo. Ayun. So dito tayo.
Yan. So looban pala yung uh, location ng customer natin. Ayan, nakita nyo. Pasensya na kayo, tinatakpan-takpan ko yung action cam kasi nga baka pasukin siya ng tubig.
Longing is the music of our sphere.
Hindi pa naman uh, waterproof itong uh, action cam natin.
The gift of life is never more or less.
So medyo malayo-layo pa tong lugar ng customer.
It starts at any time you like
Papasok na tayo dito sa medyo makitid na part, no, ng lugar nila.
and ends in just a wink. Pass me the violin.
At yan, nakikita ko na yung parang uh, hindi niya siya sementado. At I think ito na yung uh, parang boundary yata. Kasi nandito parang may gate out. So yun. Medyo malayo-layo pa to mga amigo. Pero sana hindi lumakas ang ulan, no. Tingnan nyo, oh. Talaga namang ano pala to, palaisdaan yung madadaanan natin mga amigo. Ah! Ayan, nakita nyo, no, kung gaano kahirap or ka-rough road dito yung uh, lugar nila. Pero okay lang yan dahil syempre uh, since customer natin to sa Grab, eh kailangan, no? Basta importante kahit na ganito yung itsura ng daan, kahit na
Forever is the strangest thing. It's shorter than you think.
mabuhangin at saka mabato, okay lang yan.
No take.
Basta't hindi lang siya basa or maputik. Okay? So dito tayo, kakanan tayo dito mga amigo. Dahil nga sabi ng mga ah, kasama natin, eh sundin lang natin tong map. So sinunod ko na yung map. At dito tayo dadaan dahil daw iikot tayo. Oops. Ayan. <laughs> Dito tayo dadaan sa talagang gilid ng mga kahon-kahon dito. So sigurado yung bahay nila ay nandun sa kabila kasi iikot pa tayo eh. No? Ayan oh, nakita nyo. <laughs> First time ko nakapasok dito sa lugar na may deliver yung pagkain nila. So, ito. Ayan, ikot tayo. Uy!
Oh no!
Halika pala. Ito yung sinasabi nila mga kasama ko na pag paglasing ka daw na dumaan ka dito, <laughs> baka mahulog ka dyan sa gilid. <laughs> Ayan, ako po. Ah, mabuti na lang at uh, hindi hindi naman pala ganun kahirap, no? Hindi naman pala ganun kahirap yung lugar nila dito. Kaso lang talagang iikot ka. Ah, sa gilid ng palaisdaan. So, yun. Upya. Ah, talaga namang mga nag-order sila dito. Alright.
Tawagan ko muna yung customer, baka naman sumobra na tayo.
Longing is the music of our sphere. The gift of life is never more or less.
So, nandito na ako sa malapit na sa pin location ng customer.
It starts at any time you like
At tawagan ko muna.
and ends in just a wink.
Baka sumobra na ako or hindi pa.
Pass me the violin.
Sana nga hindi pa, no? Oo, sumagot ka na. Oh. Ayun. Yun at uh, tinatawag na ako. So, yun pala yung lugar nila. Ah, alright. So, yung pangalan ng customer natin dito, mga amigo, ay si uh, Miss Mary Jane uh, Yape. Yung nga po, kay Miss Jane.
Ara? Arang ko kahon, no?
<laughs> Alright. Arbisa. Ayan, shoutout sa mga pamilya dito.
Pula yung bibig ba?
Ah.
Gina nang gitom, subong nag-red ba?
Ari pa?
Oo.
Miss, di na lagyan di Miss pagwa sa piyak, Miss.
Pwede ka man naguro kagi, ah.
Sa dinto na, yung uso yung pala na pa mo na.
Pwede ka man nakagida, streeton mo na be. Tapos may kita ka da ang larang
Ara, gindrawing gid ni mamo ah, para hindi ko magtalang ah. <laughs> Ah, oh, kayo balik ko sa Jollibee?
Ah, pwede na na.
Ah, okay. <laughs> Sige, sige ah.
Ang hawan lang bala nga ilamon.
Oo.
Ang hawan lang ilamon na mo na da.
Ah, sige, sige ah. Thank you, good. Alright. Tama na na. Ah, sige ah. Alright. Di naglagyan ni Miss. Tama na, Miss, no? Ah, sa piyak. Thank you. <laughs> Alright. <laughs> Ito na yung madadaanan natin pabalik. Hindi na tayo dadaan pabalik dun sa uh, Bangga-Aning, no? So ito na lang, dito na tayo dadaan para yung labas natin eh doon na mismo sa bridge ng Sum-ag. Ayan, buti na lang inayos nila yung daan dito. Hindi na siya matalahib. Ayan. <laughs> So babaybayin na lang natin tong daan <laughs> dito. Dito pa sila sila. Dito pala dumadaan yung mga kasama natin sa Grab. Ayan. So ngayon, na-experience ko na din ang uh, daanan nila dito. No? So, welcome to the club. Vlog ni Bitoy. Ayan. Shout out kay Leo, kay Mike. Sino po ba mga kasama ko ditong nakadaan na? <laughs> Grabe. Ito pala to. Ganito pala.
Uy, nako. Talaga naman. So, yun. Welcome! At <laughs> talaga naman nabinyagan na tayo ditong makapasok. So, ito na. Nakalabas na tayo. At buti na lang di siya or walang tubig dito mga amigo. So, ayan. Medyo konti na lang. Ah, ah. Yan na. Ito na. Akyat na tayo. So, yan. So, ito na yung uh, Sum-ag River mga amigo. Ito. So, paakyat na tayo dito. Papunta doon sa labasan. Ayan, ako po. <laughs> Oh, ito alam ko na to. Okay. So ngayon meron na akong uh, may kukwento sa mga kasama natin sa Grab <laughs> kung ano naging experience natin dito sa maikling ride sa pagdi-deliver sa customer natin si Miss Jane. Shoutout sa inyong lahat ng mga nakatambay dito sa Purok Mabinuligon, Barangay Sum-ag. Ayan. So palabas na tayo mga amigo, simentado na to. At okay na yung daan dito. <laughs> Ayan, so madadaanan ko na yung bahay ng kabro ko na si uh, Bro Renan at yung uh, Bro Rolando na magkapatid na kasama natin sa Grab. Shoutout sa inyo. Yan. At shoutout din syempre sa lahat ng mga Grab rider dito sa South na naka-experience na mag-deliver doon <laughs> sa <laughs> palaisdaan sa customer natin si Miss Jane. Yan. So ito yung bahay nila. So malapit na tayo at aakyat na tayo dito guys. Ito na yung bridge ng Sum-ag. Yan. So may mga taong uh, namimingwit dyan sa baba. Alright. <laughs> So pabalik na ako ng Jollibee mga amigo. So na-experience ko na yung uh, pagdi-deliver doon. Kaya pala kanina nung nakuha ko yung order, eh, natatawa sila sa akin. Sabi niya maganda daw yung ano, yung daanan doon. <laughs> At buti naman na-experience naman natin yung uh, na-experience ng ibang Grab rider na kagaya ko na kasama natin dito sa sa South. Ayan. So masaya. <laughs> Masaya dahil uh, syempre nakita ko na kung ano yung uh, lugar, kung ano nga yung dinadaanan nila kapag uh, nagdi-deliver sila dito, no? So ito na yung Jollibee. At mag-aabang na naman tayo ng booking dito mga amigo. <laughs> Ayan si Leo, natatawa yan, no? Ayos ko itong lagyan, Brad? Okay?
<laughs> Wala kayo may mga ilamon na to. Napang chop-chop na mga ilamon. Oo. <laughs> Alright. So, tinan niyo naman yung motor ko. May mga dahon-dahon pa. Ayan pa sa likod. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Ay, nako. Alright. O, sige na. Hanggang dito na lang. Maghintay tayo ng uh, susunod na booking dito sa Jollibee. At shoutout sa dalawang rider na si Leo at si Amigong Neil.
Stop!